Another great day sa mga Cebuano, sa mga Bisdak diya. And today, napaka-special ng araw. Of course, bakit special? Kasi kasama ko si Doc Mercado, <laughs> Doc Joseph Mercado, si Doc Butch. Samahan nyo kami kasi napaka-special ng araw natin ngayon. And ano may witness natin ngayon, Doc?
Nako, mawi-witness natin yung kung gaano ka-supportive yung management.
Yes. Meron tayong surprise sa mga taga Bisdak diri sa Sugbo, no? Surprise po sa namo and makatabang jud sa tanang mga wholesalers diri sa Cebu, lalo sa Infinite Cebu and sa mga duol ra sa Cebu. So good news, meron kaming good news sa inyo. Samahan nyo kami kasi pinaka good news sa mga Bisdak.
Kana.
<laughs> Sa Bisdak, Bisdak.
Kana.
Kana.
<laughs> Chairman Amowi, thank you. Super.
Yes, Ma'am Ovi and Chairman Willie, thank you so much. Thank you.
For the very first time, I'm right where I'm meant to be. I'ma tell everybody I'm feeling like a brand new me.
Been waiting for this moment. Pinag-pray natin to, inantay natin to, ina-track natin to, and isa to sa mga matagal natin inaantay din talaga, and we've proven our, kumbaga, deserve natin to.
This is it. Exciting to kasi first time ito na months pa lang yung isang company magkakaroon ng branch dito agad sa Cebu. Yes! Grateful din kasi siyempre hindi ko magagawa to kung wala tayong partner na behind sa mga eksena natin sa company and sa eksena natin dito sa Cebu. Aking partner, Doc Butch. Tsaka napaka-supportive ng company.
Sobra ka blessed, happy ko na I'm part of this, na magsugod pa lang ang Infinite, months pa lang, but this 2025 will be the best year ever sa network.
I am very happy kay murag daghan kay sa makita po nato and we are the first network marketing nakapwesto gyud diri sa Vivo.
Ito pala yung feeling, no? Pag may bagong office. Thank you so much, Upline Louie, Doc Butch, and kila Chairman for this opportunity kasi that time, Manila pa nga ang office, ganun nakalakas yung production, how much more pag nandito na mismo sa Cebu ang opisina.
Ang akong ganahan, ug asa ko nga kumpanya, gusto ko daghan tang mokita og dagko. Kay dili na mo kaya nga kami lang.
Ato ang colors, nagipili kay mga neutral colors, so mao ning taupe, beige, a warm beige, soft grays. Kay this reflects purity, nature, and as well as balance. Balance for both genders, which is masculine and feminine.
We have to make the unit to be gender neutral.
Yes, gender neutral.
Because we have male customers and female customers.
Bongga kaayo ato ang office kay duha ka unit gi-acquire sa Infinite. Oh, mo ning duha ka buok. So mga 186 square meters.
No? 186 square meters.
Nga na kadako ato ang first office diri.
Dako jud. Malaki, malaki talaga. Oo. Ang pinaka emphasis nga feature sa ato ang showroom is ang ceiling actually. So gigamit nato ang curved element because the brand name is Infinite. If makita ninyo ang Infinite nga look, so mao to nga we decided may curved element talaga.
Aside sa products, of course, para welcoming ang sulod naa tay coffee shop na diri. <laughs> So mo serve po tag coffee sa customers.
Had to do was listen to that heartbeat down inside of my chest.
Ato na i-reveal ang location sa atong bagong office.
The little voice in the back of my head saying, one day you'll be living the dream. You'll see. I'm feeling like a brand new me.
Deserve ba natin na magkaroon ng branch ng Cebu? Deserve ba natin? Deserve ba natin?
Exciting days ahead para sa ating lahat. And lalong-lalo na dito sa Cebu. Ang alam ko, plano dito dapat AD, you know, muna.
AD dapat, oh.
Oo. Eh, itong problema, masyado niyong ginalingan. Kaya eto na yung resulta ng ano natin. Di ba?
I'ma tell everybody I'm feeling like a brand new
Atong pakpakan ang Infinite Company for this very great opportunity.
Ito na, eh, siselyohin na. Siselyohin na. And ito yung design and approved. So, i-bless natin to na maraming mapapayaman, maraming kakalat to sa buong, not only sa Cebu, sa buong Visayas, and magiging inspiration ang Cebu sa buong Pilipinas and Pilipinas, Philippines to the world. Yes. <laughs>
Feeling like a brand new me, brand new me. I'm feeling like a brand new me. Woo, yeah. Feeling like a brand new me. <laughs> I'm feeling like a brand new me.
Yes. Congrats, congrats.
Sir Louie.
Congrats, congrats.
Congratulations!
Ay, congrats.
Congratulations!
Tapos na. Thank you, thank you.
Yes!
And yun, Bok, ano yan, it's a sign na sobrang seryoso ng business. Sobrang, this is it. Mas nararamdaman namin yung paglaki ng Cebu. Congrats sa mga Bisaya kay kanang nindot kay ang atong opportunity. Sa tanang bisdak na naghanap ng business, na sisimulan yung negosyo, sabayan mo kami. Sabayan mo kami, Infinite, kasi alam natin kung saan tayo papunta. And this is it. The best na office. Pangarap ko na office na magkaroon ng pwesto na to sa VIBO Place, na malawak ang parking, sobrang ganda ng design. Design nila, architect, thank you so much. And ito yung, di ba? Wow, this is it. Thank you, architect.
A few months ago, I spoke to a friend kay nagpa-enroll iyang anak sa Velez and ako anak exam. And then she told me nga naa ko na yung product sa Cebu. Wala pa siya naka-launch. And ko mo ba? Not familiar the product. So ako siyang gi-check, wala pa posting. And siya actually, ang nagdaan sa Cebu, puhon magdala sa Cebu, is Louie Gascon and Paulo Seven. So I said yes.
Wow!
Hello sa mga Cebuano diha. Sobrang exciting to and ang ganda ng nangyari kasi dream office ko to na kapag sinabing network marketing sa Cebu, gustong gusto ko yung place na to. VIBO Place, pangalan pa lang Bibong Bibo na. And favorite ko to na pinupuntahan, meetings, restaurants, coffee shops. Dream ko talaga, isa sa dream ko na what if may magkaroon ng networking office sa VIBO Place. Bakit VIBO Place? Ang lawak ng parking, maraming mga restaurants, di ba? Sobrang lawak ng parking. And yun lang laging iniisip natin pag network marketing, parang parking lagi. Kasi pag may events, pag may special events, parking ang lagi nating hinahanap. And this is it. Pag every time dumadaan ako dito sa Escario, moagi ko dire, maana jud ko nga, sus, ninduta ko magkaroon ng office diyan no, sa Vivo, no? And nagmanifest na. Infinite ang nagawa. I'm so proud sa Infinite, so proud na nasuportahan tayo na ni Chairman Willie Titen, the best ka Chairman, Madam Owie, the best. Thank you sa support sa among mga taga-Sugbo, Cebuano. Happy kami nga naay office, branch office diri sa Infinite Cebu. VIBO Place pla. <laughs> Di ba? VIBO Place. See you sa lahat ng sasabay sa amin. This is it. Napakaswerte mo pag sumabay ka. Mas mapapadali ang negosyo natin. Basta salig lang. Sabay mo tanan. Sabog jud ni. Sabog jud ni.